Kumpleto na ang proyekto para sa elektrisidad sa buong lalawigan ng Bataan. May hataw na balita si Benedict Galazan.
Sa pakikipagtulungan ng provincial government, inilawan na ng Peninsula Electric Cooperative o PENELCO ang 100% ng mga sityo sa buong lalawigan. May kabuuang 459 na sityo sa 12 bayan ang nagkaroon ngayon ng supply ng kuryente na kauna-unahan sa buong Luzon. Ayon naman kay NEA Administrator Edita Bueno, sisikapin nilang mabigyan ng sapat na supply ng kuryente ang malaking bahagi ng bansa.
So sa ngayon, mga 99.4%. So we have to complete already the electrification of all barangays. So at least sa Bataan, tapos na kayo lahat.
Sa ngayon, sa parteng Visayas at Mindanao daw ang kanilang tututukan dahil maraming mga lugar dito ang nangangailangan ng supply ng kuryente. Natutuwa din ang NEA sa Penelco dahil sa mababang singil nito sa mga consumer na umaabot lang sa 4 na piso per kilowatt hour. Magkakaroon rin ng substation sa bawat bayan na malaking bentahe para pasukin ng mga investor sa nasabing lalawigan.
First time yan na merong ganong kooperatiba, na kompleto na. So, preparado na ang Bataan para pumasok lahat ng negosyo.
Sa ngayon, tutukan ng kooperatiba na mabigyan ng supply ng kuryente ang lahat ng bahay sa lalawigan. Taong 1997, ang Bataan din ang kauna-unahang probinsya sa buong bansa na nabigyan ng daloy ng enerhiya ang lahat ng barangay. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.